Mark, ano naman po yung konseptong sinabi ni Elias J na adios?
Kanang ang ipa-interpret.
Okay lang po magsariling lengguwahe and then papatulong po kami kay Attorney Ruth mag-translate.
Kanang mag-adjust, ma'am, kanang dili sila magkasinabot sa iyang asawa o bana. Kanang waya mo musugot na kamo mag-sex na na. Adjust na siya, ma'am.
Yung adyos ay yung hindi magkakaintindihan yung husband at wife. At
Yung hindi nagsisex, ma'am.
oh, hindi nagsisex, Your Honor.
At anong ginagawa dun sa mga batang ayaw makipagtalik, ayaw makipag-sex, o ayaw magpakasal?
Pinipilit po talaga, ma'am, na sila ay ikasal. Ganun, ma'am. Tapos kanang
Relax ka lang, relax lang.
Okay lang.
Relax lang.
Ang bisag dili mo sugot ang minor de edad, ma'am, piliton gud sila na minjoon kay sugo naman lagi na sa Dios.
So kahit na hindi mo pumapayag yung minor, pilit na kinakasal kasi sugo ng Diyos.
So kahit umaayaw yung bata magpakasal, pinipilit siyang magpakasal.
Yes, ma'am. Kasi may na nayak naman gani ko yung nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron, yeah, meron akong nasaksihan na yung isang babae ay tumakbo.
Tapos gigukod na mo sa among usa ka kauban na Agila Squad. Nya gigudjud gud siya, ma'am.
So we ran after her and we dragged her, Your Honor.
Yes, Mr. Chair. Pagkatapos, dinrag, anong nangyari?
Kinasal talaga siya, sir. Ikasal siya, gikasal.
So kinasal talaga sila.
Tapos ang pagka magkasal, sir, sa tanan na pares ni Ja, person kay line by line man na si Ja, magunad sa ang babae magunad sa 12 dar up to 12 pataas, ang lalaki pod 18 to pataas, tapos magsisilik yan si Senior, Your Honor, si uban niya, si kasama niya si Janet Ahok, Roselia Sanico at saka si Karen Sanico. Andyan yan, sir. Sila, yung dalawang babae, sir, yan si Janet Ahok at si Roselia Ahok. Magsisilik sila ng babae at lalaki at tapos eh, sasabihin nila ni Senyor na yan sila, Senyor, iparis mo, ganun. Tapos, oh, agree din si Senyor, sir.
Narinig mo yung sinabi niya na kayo na nag-facilitate pagkasal ng mga bata?
Dili na tinuod, sir.
Dili tinuod.
Dili.
So we will go back to you later, ha? Pero kung totoo man niya sinasabi niya, kung gagawin yan sa anak mo, I don't know kung papayag ka. Sigurado kung hindi ka papayag. Thank you. We will go back to you. Please continue, Senator Risa.
Salamat kayo, Mr. Chair. So, klaro yung sinabi mo, Mark, na sina Miss Janet, Miss Rosalie, Miss Karen ay nagre-rekomenda kay Senyor Agila doon sa pagpapares-pares, pagpili, pagpapares-pares, at usually nag-a-agree si Senyor Agila.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Daghang salamat, Mark. Baka may mga tanong pa kami sa iyo mamaya, pero ngayon pa lang salamat po sa inyong pagsagot. Mr. Chair, gusto ko naman pong tanungin si Elias Renz.
Senator Risa, habang hindi pa makapagsalita si Renz, ibalik ko lang muna si Mark.
Yes, Mr. Chair.
Mark?
He will be ready in a while, Your Honor.
Yeah, kaya ayos lang muna yan pag pwede na magsalita.
Sige lang, Renz.
Mark,
Sir, yes, sir.
nakita mo ba mga anak ni Janet Ahok doon sa loob?
Yes, sir. Mismo may yung anak niya na maliit, yung 12 years old ay kasado na po.
Kasado na?
Yes, sir. Sa isang babae na minor de edad.
Anak niya kinasal din.
Yes, sir.
Oh, Janet, sabi mo ayaw mo pumayag na
Ang pangalan ng kanyang anak, sir, Jumong. At saka yung babae, ano yun?
Jumong. Janet, may anak ka na Jomong? Pangalan?
Naa, sir.
How old na si Jomong?
Sa karon mga 15.
15. Nung kinasal siya, anong edad niya?
Dili man siya, sir, minjo.
Ha?
Dili siya minjo, sir.
Dili siya minjo.
Oh.
Sulti ni Mark, kasal daw. Kinasal daw yun.
Dili na tinuod, sir.
Nana sila bata isa, sir.
Ha? May bata na.
Yes, sir.
O may anak na si Jomong, wala pa.
Mahimo mo subay ko ana, sir.
Hindi, sagutin mo. May anak si Jomong, wala pa.
Naa na siya anak, sir. Pero wala siya nagminjo. Ahong isubay kung unsa ang sitwasyon, sir, pwede.
Sige, sige.
Ang ahong bata, sir, medyo naa ni si Jai pagkasiawon gamay. Tungod sa social media nga iyang nakita sa sige gamit sa cellphone, ahong nabantayan ang ahong anak nga mura si og naay pagkapalikirohon gamay.
Okay, sige, palakiro. Ganito.
Oh. Anang pagkahitaboa, sir.
Just answer my question.
Laktod, sir.
Imong anak, si Jomong, 15 anyos karon, dunay anak.
Oh, sir, tinuod na.
How old? How old yung anak, yung apo mo, anak ni Jomong? How old?
Mga mag 2 years na.
2 years na. Sinong mother?
Si Matsay, sir.
Saan si Matsa ngayon?
Naa sa kapihan.
Nasa kapihan. Paano sila nagkaanak na hindi sila kinasal?
Dili man sila nagkasal, sir, tungod kay nag-uyab man sila.
Ha?
Nagkauyab ang maong mga bata ug didto nagkahilamit sila. Nagkaanak sila, sir.
O, nagkaanak ha? So, panindigan mo yan ha?
Opo, sir.
Ako, I'm just warning you. Kapag ikaw magsinungaling dito sa hearing na ito, pwede kitang i-cite in contempt at ikukulong kita. Ha?
Opo, sir.
That goes to everyone here. Ha? Huwag tayo magsinungaling. Dahil ang purpose nitong hearing na ito, makamit natin ang katotohanan at hustisya.
Opo, sir.
Wala tayong dapat itago. Kaya hindi ako mag-hesitate ha, na i-cite kayo in contempt at ikulong kapag kayo magsinungaling.
Opo, sir.
Buti yung klaro tayo para walang sisihan. Ha? Ulitin ko, Mark. Nakita mong kinasal yung anak ni Tahok?
Yes, sir.
Sino kasama niya kinasal?
Madami, sir, may mga minor de edad din. Sila yung pinakaunang kinasal na minor de edad, sir.
So sino ngayon nagsinungaling nga Janet Tahok? Si Mark o ikaw? Ha? Siguruhin mo mga sagot mo dahil as I have said, hindi ako mag-hesitate na ikulong kayo dito kapag kayo nagsinungaling.
Dili mga Dili mga ko anak, sir, mo accept kay magnag-uyab man lagi sila.
Sino nagsinungaling? Si Mark o ikaw? Ha?
Wala may gikasal ni senyor, hilabi na agahong anak. Nagminjo sila, sir, ila ng kabubuton. Dili na pinagbutan ni senyor, labi na naho.
Sino nagkasal, Mark, sa kanila?
Si Senior, sir.
Si Senyor.
Senior Aguila.
Senyor Aguila. Sumagot ka. Senyor Aguila. Kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir, uya, di na tinuod. Kanang mga bata, nanghambog na, sir. Na ako'y witness nga kanang
Ayaw tudlo-tudlo ay. Inaog imong kamot, inaog kamot. Kami rin pwede magtudlo-tudlo diri. Inaog imong kamot. Sige, padayon, padayon.
Kanang mga kuan, nga nang mga bata, nanghambog na, sir.
At ito mga bata na ito, nagyayabang lang.
Nanghambog ra ng mga bata. Kay ang pakanan ana si Dilito.
Ha? Ano, ano?
Ang pakanan ana si Dilito kay nan si Jay kasuko sa among grupo sa bayanihan.
Ang layo, layo mo ba? Nag-usap tayo dito sa anak ni Ahok. Bakit mo idadamay kagad itong si Kuan?
Eh, Aong ipasulti si Board Roberto Galanida.
Sinong tuturo mo? Eh, mamaya na, I am just asking you. Just answer me squarely. Kinasal mo ba yung anak ni Janet Ahok o hindi?
Uya, uya, hindi.
Wala, hindi.
Uya.
I will go back to you later. Please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Thank you, Mark. Thank you.
Thank you, sir.
Mukhang may mga batay sa testimonyang natanggap namin sa mga survivor, with victim survivors, mukhang mayroon ngang hindi nagsasabi ng totoo. For the record, Mr. Chair, yung anak ni Miss Janet, kahit belatedly, sabihin ko na lang, alias J, 12 po nung ikinasal. At yung asawa ni alias J ay 12 years old din nung ikinasal mula sa kanilang barangay. Ayon sa mga victim survivors, nagkakilala lang sila nung ikasal na sila. Tulad ng karanasan ni Elias Jane. Di niya nobyo yung ipinakasal sa kanya, nakilala lang niya nung araw na yon mismo. Ayon sa mga victim survivors, pati si Elias J, na anak ni Miss Janet. At ayon din sa aming mga victim survivors, sinabi daw ni Miss Janet sa ibang mga bata, "Bakit ayaw niyo pumayag? Eh anak ko nga kinasal." So, meron po talagang kailangang mga balikan na mga sagot nila sa ating mga tanong. Pero, balikan ko muna si Elias Renz. Handa ka na ba, Renz, na mag-usap tayo dito sa harap ng Senate Committee? Okay na po. Sorry, kailangan ko ipakita yung...
Andam na ba ka, Renz, nga mo atubang sa committee?
Opo.
Okay, salamat kaayo. Sorry lang na kailangan ko ipakita ulit yung video kanina. So, Renz, para lang ma-confirm namin, ilang taon ka na ba ngayon?
Pila na imong edad?
12.
12, Your Honor.
12 years old ka. Ngayon, ang sinabi mo dun sa video na pinakita namin ulit kanina at pinalabas ko nung privilege speech ko, sinabi mo dun, nakita mo mismo ang mga sako-sakong mga armas. Yung mga armas ba na yon, sako-sakong nakita mo, pekeng armas ba yon, Renz?
Hindi.
Hindi. So, totoong armas sila.
O, katong pag-eleksyon.
Noong election, Your Honor.
So nakita mo nung eleksyon ang mga totoong armas. Props lang ba? Props lang ba yung mga armas na yon?
Dili, di tinuod na na armas.
Hindi daw, Your Honor, totoong armas.
Totoong armas. Kaya ko tinatanong, Renz, ay dahil sinabi naman ni Mamerto Galanida sa isang interview na yung mga armas daw na yon ay peke lang.
Tinuod gyud na armas kay nagay armas sa kuan udtuan sa akong tatay si Sami.
Totoo daw ang armas, Your Honor. May armas nga daw yung kanyang tiyohin na si Sammy.
Okay, so yung tiyohin mo rin ay merong ganong armas, si Sir Sammy, na totoong armas. Renz, bakit ka nasa foxhole at paano ka nakakita ng sako-sakong armas?
Dili to sa paksol ang nakita dito sa kuan mo bahay.
Hindi daw sa Paksol niya nakita.
Yung labay.
Doon daw yung nakita niya sa bahay na nag-pass by yung sako-sakong armas, Your Honor.
Sa bahay mismo nakita mo yung idinaang sako-sakong armas.
Hindi niya.
Kaninong bahay yun?
Ha?
Kinsa kin kaginsang balay ito?
Sa among balay.
Bahay nila, Your Honor.
Bahay ninyo.
Opo.
Bakit idinaan doon ang sako-sakong, kayo ba'y tinetrain para maging sundalo?
Ha?
Gitrain ba kuno mo nga mahimong sundalo?
Oo.
Oo, Your Honor.
12 years old ka rin, tinetrain ka para maging sundalo?
Opo.
At nung nasa kapihan ka, tulad ng tanong ko kanina kay Elias Jane, nung nasa kapihan ka, nag-aaral ka ba?
Wala.
So, tinetrain ka maging sundalo at 12 years old pero hindi ka nag-aaral.
Oo, wala ko nag-aaral.
Oh, hindi siya nag-aaral.
Train rami dito sa kapihan.
Trend na daw yan sa kapihan.
Trend?
Yes, Your Honor.
Anong ibig sabihin, Renz, na trend yon sa kapihan?
Unsay buot ipasabot nga trend na sa kapihan, Ren?
Sa barracks namo maghakot mig kuan buhangin. Da attendance.
Sa barracks kasi daw nila is pinapakuha sila ng buhangin at ina-attendance, Your Honor.
Barak, so lugar talaga ng sundalo or ng barracks, lugar ng pag-train para maging sundalo.
Opo.
At pinapakuha kayo ng buhangin.
Oo.
Para saan?
Para sa among barracks.
Para sa barracks nila, Your Honor.
Okay, so pinapakuha kayo ng buhangin para i-construct or para gamitin sa barracks.
Oo.
So, parang tanong ko rin kanina kay Elias Jane, no? Halos hindi ko na kailangan itanong. Pero Renz, bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag 12 yung edad, di pagyabog ko kibubusuhat.
Wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At 12 na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Sorry, Ren. Sorry. Mr. Chair.
Ah, sandali. Haring sa, Kwan, Haring Agila, Jey Rence Quilario. Totoo ba na hindi nyo pinapaaral itong mga bata? Hindi nyo pinapalabas sa inyong kapihan?
Ano, sir?
Totoo ba na itong mga bata, ito 12 years old na, hindi pa marunong sumulat dahil walang pinag-aralan, hindi nyo pinapalabas yung mga bata para mag-aral doon sa baba?
Hindi yan totoo, sir. Yung anong pwede kong Bisaya.
Ha?
Pwede na kong Bisaya, sir.
Magtagalog ka kay hindi lahat nakakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka magtagalog eh. Nakita ko yung mga interview mo. Ang galing mo magtagalog.
Di, Gamay ra, sir.
Magtagalog ka.
Gamay ra ho. Bawang Tagalog.
O sige, kahit gamay lang, pilitin mo magtagalog.